Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. May tanong dito ang ating kapatid na si zero four five Vines. May isa lang po akong katanungan. Kapag ang babae po ay may dalaw at natapos na ang kanyang dalaw, pero sa susunod na araw bibis-, bibisita ito, bibisita ito, at ang tanong ko, pwede ba na mag-fasting dun sa araw na hindi pa siya bumisita? Ibig sabihin, ang nangyayari dito sa kay sister is alternate yung pagdating. Ibig sabihin, uh, halimbawa dalawang araw may regla, then after ta-, dalawang araw, pangatlong araw wala na, wala na naman regla. So kapag ganun po yung, uh, dalaw ninyo, hindi po siya sunod-sunod. Kung kailan wala kang dalaw at nawala yan sa gabi, so magpa-fasting ka kinabukasan. So pangatlo, pangatlong araw o pang-apat na araw, dumating na naman yung regla mo. So stop mo na naman yung fasting. Ganun lang po. Every time na nandyan ang dugo, stop ang fasting, stop ang sala. Pag nandyan na po yung dugo, ay pag wala na po yung dugo, uh, mag-fasting at magsala po. Ganun lang po yun. So hanggat hindi mo nakukumpleto ang fifteen days, so obligado pong magsala pag walang dugo at itigil ang sala at fasting kung may dugo. Pag nakumpleto ang fifteen days, so magsala at mag-fasting ka na kasi sakit na po yun. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.